Mm. So ayun, grabe si Mami. Nakataas pa yung mga paa. Oh. So ayan, magandang magandang araw sa inyo mga kapatid. So ayan, magse-celebrate kami ni Mami ng aming
hundred K followers.
<laughs> yan. Yan, konting celebration lang. Luto kami ng pansit. Tapos pork liempo. Ayan, magpiprito na lang ako ng baboy mamaya. Saka galunggong. Ayan. So lalagay na ni Mami yung mga sahog. Ayan. Sarap, sarap, sarap naman. So, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng aking mga followers na walang sawang sumusuporta sa amin, na nahit namin yung hundred K ni Mami yan sa pagluluto. So, ayan mga kapatid, nagpiprito lang tayo ng mackerel. Ang gusto ng mga anak ko dito, lalo na yung panganay ko, yung tostado. So, tutostahin natin yan. Tapos ayan, nagluto rin tayo ng hipon. Ayan, oh. So, ayan mga kapatid, luto na yung mackerel, yung isda, tostado tostado. Yun kasi yung gusto ng aking mga anak na crunchy. Tapos itong uh, liempo na pinrito ko. Ayun, oh. Tapos, pansit! <laughs> Mangga at bagoong. Ayan, salamat po sa Pinoy's Choice. Ayan, oh. Ginisang bagoong. Sarap niyan, oh. Sarap, sarap. So, ayan mga kapatid, di kami nakabili ng dahon ng saging. Kaya yan. Dito kami magbubudol fight. Ayan, nice ni Mami. Uy! So, ayan, nilalagyan na rin ni Mami ng cling film sa taas. Ayan, naku, sarap nito. Kainan namin mamaya. So, ayan, oh. Lalagay na ni Mami yung kanin. Budol fight kami.
Oh, I don't.
So, ayan, oh. Lalagyan na ni Tation.
Is it? Is it there?
Mmm.
Buddha, five.
And then, ayun. So, ayan naman, lalagyan na naman ni Mami yung ano, pork liempo na pinrito namin. Ayun. Sarap. Mm.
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 Mm. Masarap.
I love
Mm-mm-mm.
Mango. Ayan, oh. So, ayan mga kapatid. Nako. Ang budol fight namin ngayon pananghalian. Naku, sarap-sarap nito. Excited yung mga bata. Pati si Mami, syempre. Paborito nila to. Yung ganitong klaseng kainan. Eh, sarap, sarap. Tingnan nyo, nako. Ayun.
Noodles.
Mm. So ayan, nagkakamay na yung mga anak ko.
Noodles.
Station. Ayan, oh. Sarap naman kasi ng ganitong klaseng kainan. Sophia. <laughs> Food, food, food. Uy, mami. Sarap. Mm. So ayun, grabe si mami. Nakataas pa yung mga paa. Oh. Station. Sophia, grabe. Sob na sob. Oh. Ay, salamat, salamat Lord. Oh. Salamat po sa lahat. So ayan si Sophia, kumakain ng bagoong. Mm, manggat bagoong.
Are you gonna dip it again?
Ayan, oh. Manggat bagoong ang aking pa.
Nice.
Ayan, oh, si Sophia. Bagoong at mangga. Uy, sarap, oh. Sarap na sarap yung aking... <laughs> mm.
It's just
Nice.
I'm
Oh, ay, tinabi niya na. Tinabi na ng anak ko yung <laughs> bagoong. Malayo daw sa kanya.
going to put it over it. Daddy,
Mm. Ayun oh, grabe mga kapatid oh. Nag-enjoy yung aking mag-ina. Sarap na sarap sa dun sa Boodle Fight Style. Yan kay Sophia oh. Kay Tayshan ako. Kay mami, konti rin sa akin. <laughs> Ay, salamat Lord. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kapatid ah, sa walang sawang pag-follow sa amin. Salamat po.